Ika-isang daan at limampung kabanata ang nakaraan. Seryosong sinabi ng ating bida sa kanyang isip na Kunlun Sect. Ang unang pananaw ko ay mabuti dahil kay Jin Wonyong at Doa. Ngunit ang nabulok na bahagi ng sektang Kunlun ay pareho sa ibang lugar. Biglang dumating ang isang miyembro ng Kunlun Sect at sinabi na pasensya na po sa pagiging huli, guro. Nang makita ng ating bida ito, sinabi niya sa kanyang isip na ang taong yan. Siya ang nakialam sa harap ng lolo ko at tinuruan ng leksyon dahil doon. Si Yumun Kwang. Isang disipulo ng Kunlun Sect na kasama ng Virtuous Merchant Group. Ang tinutukoy niya dito ay ang Libi Merchant Group na ngayon ang tawag na ay Virtuous Merchant Group. At nang mapansin ni Yumun Kwang ang ating bida, napasabi ito sa kanyang sarili na sandali. Hindi ba't ang taong yan ay ang apo ng Palm Emperor, si Song Wumuon? Anong ginagawa niya rito? Hindi ba't patay na siya? Seryosong nakatingin sa kanya ang ating bida, at sinabi niya sa kanyang isip na ang gagong iyon malamang na natukoy na kung sino ako. Pero sa nakikita ko, hindi niya ito pinapakita, malamang ayaw niyang malaman ng iba. At pagkatapos sinabi ng matanda sa kanya na ikaw nakasuklam-suklam. Bilisan mo at pagbayaran mo ang iyong mga kasalanan. Tumugon ang ating bida sa kanya na kasalanan na pagbabayaran. Anong kasalanan ang nagawa ko? Sumigaw ang matandang ito at sinabi na hindi ba't sumama ka sa babaeng iyon na nang akyat bahay at pumatay sa nayon at ginawang baldado ang mababait naming mga kababayan. Mula sa likod ng ating bida sinabi ng bata sa kanya na anong pagnanakaw. Tigilan mo na ang pagsisinungaling. Dagdag pa niya na ano ba talaga ang ninakaw namin ng nakatatanda kong kapatid. Itinuro ang bata ng matanda at sinabi na ikaw ang nagnakaw ng pagkain at ng jade ring mula sa bahay namin, ikaw nalintik ka. Dagdag pa niya na huwag kayong maniwala sa masamang babae na yon at sa Master Taoista. Umiiyak na sinabi sa kanya ni Yuyu na sobra na ito. Hindi pa ba sapat na pinatay niyo ang kapatid ko? At sinusubukan niyo pang ipasa sa amin ang kasalanan. Huminga ng malalim ang ating bida at iniling ang ulo at sinabi na seryoso daw ba talaga sila. Dagdag pa niya na hindi ko na kayang makinig dito. Sinabi sa kanya ni Gion O na anong dahilan kaya kayo inaakusahan ng mga taga-baryo. Tiyak na may dahilan kung bakit nangyari yan. Tumingin ng seryoso ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na kung sasabihin namin ito at hindi kami paniwalaan, mukhang nag-iimbento lang kami ng dahilan. Pero dahil kailangan ko ang tulong ng Kunlun Sect, wala akong ibang pagpipilian kundi sabihin ang totoo. Makikita ang bayan, sinabi ng ating bida sa kanila na sige.
Sasabihin ko sa inyo ang totoo. At sa huli, nagsimula si Song Woo Muon na pag-usapan ang tungkol sa Bloodhorn Viper. At pagkatapos sinigaw ng matanda sa kanya na ano? Ikaw na walang hiya, pinatay ang aming tagapangalaga na Diyos. Sinabi ni Gion O na sige, umakyat tayo roon at patunayan ito. Kung talagang umiiral ang Bloodhorn Viper at pinatay mo ito gaya ng sinasabi mo, dapat ay nandoon pa ang bangkay nito. Sinabi ng ating bida sa kanya na wala akong itinatagong anuman. Sige, tara na. Makikita ang kabundukan kung nasaan ang pinatay na Bloodhorn Viper ng ating bida. Nakarating na sila dito. At tumigil sila sa harapan ng kuweba. Sinabi ni Gion O na tiyak na mayroong bagay doon. Ang Death Key ay lalong tumitindi. Dagdag pa nito na maaari itong maging mapanganib kung hindi sapat ang iyong pagsasanay, kaya't dapat manatili ang mga junior brothers at mga taga-baryo dito. Sinabi ng nasa likod nito na ngunit junior brother, hindi namin maaring hayaan kang pumunta mag-isa kasama ang isang tao na maglalakad sa madilim na landas. Tumugon ito at sinabi sa kanya na Duo Sohong, nagdududa ka ba sa aking sining ng martial? Tumugon ito na sinabi hindi daw naman sa ganun. Tumingin sa ating bida si Duo Sohong at sinabi sa ating bida na kung ganun dapat mong iwanan ang batang iyon. Tumugon ang ating bida na okay sige. Sinabi sa kanya ni Gion O na pwede na daw ba silang umalis. Sinabi ng ating bida na ito na daw ang lugar. Lumapit si Gion O sa patay na Bloodhorn Viper at napasabi na ito daw talaga ang bangkay ng Bloodhorn Viper. Tinanong ng ating bida ito at sinabi na hinahanap mo ba ang inner core nito? Tumugon ito at sinabi sa ating bida na oo. Dahil wala ito, sigurado akong kinain mo ito, ano? Tumugon ng ating bida na ano daw ang gagawin niya kung ginawa nga niya yon. Mabilis na lumingon ito sa ating bida habang sinasabi na dahil wala kang modo, kailangan kitang turuan ng leksyon. Tinamaan sa balikat ng espada niya ang ating bida. Hinatak pabalik ang kanyang espada habang napaluhod ang ating bida. Hawak ang balikat ng ating bida, sinabi niya na hayop ka, napakaduwag mo. Tinatawag mo ang sarili mong disipulo ng Kunlun Sect matapos akong ambusuhin. Dinilaan nito ang kanyang espada na may dugo ng ating bida at sinabi sa kanya na inakala kong magaling ka dahil sinabi mong ikaw ang pumatay sa Bloodhorn Viper. Ngunit sa madaling pagkatama ko sa iyo, mukhang swinerte ka lang, ano? Dagdag pa nitong sinabi sa ating bida na ito ba ang epekto ng inner core ng Bloodhorn Viper? Ang dugo mo ay kasing tamis ng mga elixir. Nakangiting tumingin sa kanya at sinabi na sa tingin ko wala ka pang oras upang lubos na maabsorb ito. Talagang kinailangan ng maraming pagsisikap, ngunit ayos lang din ito.
Kung inumin ko ang lahat ng iyong dugo, dapat itong makabawi para sa aking nawala. Tinanong at sinabi ng ating bida sa kanya na makabawi sa iyong nawala. Ngumiti itong tumugon, sinasabi na dahil mamamatay ka na sa lalong madaling panahon, ibabahagi ko sa iyo ang isang maliit na lihim. At pagkatapos nagkwento ito at sinabi sa kanya na natagpuan ko ang Bloodhorn Viper dito labintatlong taon na ang nakalilipas. Balak kong patayin ito agad at kunin ang inner core nito, pero nagbago ang isip ko. Alam kong lumalaki ang mga inner core ng mga espiritual na halimaw kapag pinapakain ng mga sakripisyo ng tao. Dagdag pa niyang sinabi sa ating bida, habang nakaluhod sa harapan niya na kaya nagbigay ako ng pera sa pinuno ng nayon at pinapahanap ko siya ng paraan para maisagawa ito. Sinabi ng ating bida sa kanya na kayo pala ng pinuno ng nayon ang nag-imbento ng kwento tungkol sa ahas na ito bilang isang Diyos ng tagapagtanggol, ano? Makikita ang muka nito at sinabi pa sa ating bida na tama yon. Ang Bloodhorn Viper ay hindi kailanman nag-abalang tumulong sa nayon. Pero dumating ka at ninakaw ang inner core ng Blood Viper Horn na pinangalagaan ko sa loob ng nakaraang dalawampung taon. Tinutukan siya ng espada, sinabi pa sa kanya nito na bueno. Hindi rin ito masama. Mas madali ang pag-absorb ng enerhiya ng inner core sa pamamagitan ng iyong dugo. Napangiti ang ating bida at sinabi sa kanya na sige. Mukhang iyon na lahat ng mahalagang impormasyon. Tama na daw ang kanyang pagpapanggap. Sinabi pa niya na kung narinig daw ba nila ang lahat ng iyon. Nainis sa kanya ito at sinabi na ano. Ano daw ang pinagsasabi niya? Nang makita niya ang ating bida na naghihilom ang sugat na gulat ito, at napasabi na huwag daw niyang sabihin sa kanya na ikaw na bastardo ay na-master na ang evil arts. Tumugon ang ating bida sa kanya na sa tingin ko, hindi ako ang pinakamalaking problema mo sa ngayon. Makikita ang muka nito na may pawis sa pisngi at sinabi sa ating bida na ano. Sumigaw ang mga kasamahan nito at sinabi na senior brother. Paano mo nagawa ang ganitong kasalanan? Nagulat ito at sinabi na anong ibig mong sabihin. Junior brother. Maang-maangan pa nitong tinanong na anong kasalanan. Bakit ka pumasok dito? Hindi ba kita sinabihang maghintay? Pinagpawisan itong sinabi sa isip na sigurado akong naglagay ako ng key veil para hindi marinig ang tunog sa labas. Kakaibang nakatingin sa kanya ang ating bida at sinabi na ang ginawa mong key veil ay hindi malakas, kaya pinalitan ko na. Nagulat ito at napasabi na ano. Sumigaw ito na mabilis na pasugod. Habang sinasabi na kaya pala ikaw ang gumalaw sa key veil ko. Mamatay ka, hayop na gago. Malakas namang itinulak ng ating bida ito ng kanyang palad.
Na ito ay malakas na napatama sa pader ng kuweba. Tumingin ang ating bida sa mga taga Kunlun Sect at sinabi sa kanila na naiintindihan na daw ba nila ngayon. Yumuko ang mga ito na isinuntok ang kamao sa palad at sinabi na patawad, batang mandirigma. Bilang kapwa alagad ng sekta ng Kunlun, na ipakita namin sa iyo ang isang nakakahiyang tagpo. Mula sa likod ng mga ito may nagsalita na ang kasuklam-suklam na hangal na ito. Sino ang mag-aakalang niloloko mo kami sa lahat ng oras na ito? Mabilis namang pinuntahan ng ating bida ito. At sinigaw niya sa mga ito na tumigil daw sila. Hindi ikaw ang may karapatan na magbigay ng parusa sa kanya. Na napatakip ng mga tainga ang mga ito sa lakas ng sigaw ng ating bida. At pagkatapos sinabi sa kanya ng matanda na maraming salamat sa pagpapakita ng awa sa isang di kaaya-ayang matandang tulad ko. Tumingin sa kanila ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na pinatawad lang kita dahil may dahilan ako. Kung hindi dahil dito, matagal na kitang pinatay sa sarili kong mga kamay. Dagdag pa niyang sinabi makikita ang nayon na kahit na hindi sila mga martial artist, hindi sila naiiba sa mga demonyo. Kung patuloy akong mananatili dito, baka patayin ko ang mga taong bayan gamit ang sarili kong mga kamay. Lumipat ang eksena kung saan makikita si Mara sa itaas ng bubungan. Dumating ang dating pinuno ng sekta at sinabi sa kanya na may lady. Nag-iimbestiga kami sa mga rehiyon sa labas ng Gansu gamit ang lahat ng aming intelligence networks, pero hindi kami nakakahanap ng anumang impormasyon. Nakatingin lang sa malayo si Mara at tumugon ito na ganun daw ba? Seryosong napatingin ito kay Mara at sinabi sa kanyang isip na nararamdaman ko na naman ito. Tila walang ekspresyon ang kanyang mukha, ngunit nararamdaman ko ang isang hindi maunawaan na kalungkutan sa likod nito. At pagkatapos, lumapit ito sa kanya at tumatawang sinabi na naglaan ako ng maraming pagsisikap para makuha ang bote na ito ng Nuerhong, my lady. Dagdag pa niya na sa wakas ay pinagsama-sama mo na ang lahat ng mga sekta ng mga mamamatay tao, kaya't mangyaring pakawalan mo ang iyong tensyon. Nang si Mara ay mabilis na napatingin sa kanyang gilid. Na napasabi pa siya na sino daw yan. Nagulat naman ang lalaki at napasabi na ano daw ang problema. At isang enerhiya ang makikita at anino na unti-unting lumilitaw, sinasabi na tulad ng inaasahan mula sa babaeng tinawag na Diyosa ng kamatayan. Nakita mo ang aking sining ng pagtatago sa isang iglap lamang. Nagulat ito nang makita siya at napangiwi ng bibig at napasabi na ikaw ay si Blood Cloud Emperor. Sinabi nito kay Mara na ikinagagalak kong makita ka ulit, Mara. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limampung kabanata.
Ika-isang daan limampu't isang kabanata sa pagpapatuloy. Mabilis na pinalibutan ng mga assassin si Blood Cloud Emperor, sinasabi nito sa kanila na ang mga ito ba ay mga gwardiya ng Grim Reaper. Bawat isa sa inyo ay mukhang special. Tumingin sa kanya si Mara at sinabi sa isip na Blood Cloud Emperor. Dagdag pa niya sa kanya na narinig ko ang tungkol sa kanya kay Wumoon. Naalala pa niya ang sinabi ng ating bida sa kanya na si Blood Cloud Emperor. Ang halimaw na iyon ay labis na mapanganib. Kung sakaling makatagpo mo siya sa ibang pagkakataon, kailangan mong maging maingat. At pagkatapos sinabi sa kanya ni Mara na ano ang ginagawa mo rito. Papatayin kita kung gagawa ka ng anuman na walang katuturan. Tumugon na tumawa si Blood Cloud Emperor at sinabi na ako papatayin mo. Inilabas ang kanyang malapad na pamaypay at naglabas ng enerhiya, sinasabi na akala mo ba kaya mo akong pigilin sa mga ganitong klase ng mga bastardo. At winasiwas niya ang kanyang pamaypay paikot na naglabas ng mga matatalim na enerhiya. At nahihirapang hinarang ito ng mga tagasunod na asasin ni Mara. Naiinis na sinabi ng katabi ni Mara na ang buwisit na ito. Sinabi naman ni Mara na siya na daw ang bahala sa kanya. Tumalon siya sa air at sumugod kay Blood Cloud Emperor. Mabilis na nailagan ni Blood Cloud Emperor ang ginawang atake ni Mara sa kanya. Pagkababa ni Mara, agad na muli siyang sumugod dito. Sinabi sa kanya ni Blood Cloud Emperor tila nga lumitaw na ang Grim Reaper. At tunay na angkop sa iyong pangalan. Dagdag pa nito na habang umaatras na pero hindi ko balak na makipaglaban sa iyo sa ngayon. Nagtatakang tumugon si Mara na kung gayon, bakit daw siya ay naririto? Makikita si Blood Cloud Emperor na tumugon sa kanya na sa totoo lang, nakatanggap ako ng utos na patayin ka, pero hindi ko na sigurado ngayon. Dagdag pa niya na babantayan na lang kita sa ngayon. Tumigil sa pag-atake si Mara at tinanong na sinabi sa kanya na bakit mo akong babantayan. Tumugon ito na ikaw. Kamukha mo ang isang kakilala ko noon. Nakatingin si Mara sa kanya at seryosong sinabi sa isip na ang bastardo na ito ay malakas. Sa pinakamasamang senaryo, maaaring masaktan ang mga tao ko. Tumalikod si Mara at sinabi sa kanya na sige, pagmasdan mo lang ako hanggang sa gusto mo. Tumugon si Blood Cloud Emperor na napakabilis daw naman niyang tanggapin ito. Matalim na lumingon ng tingin si Mara sa kanya at sinabi na ngunit papatayin kita kung manggugulo ka sa aking mga nasasakupan. Tumatawa itong mabilis na tumalon. At pumatong sa tuktok ng bubong at sinabi sa kanya na okay sige. Hindi ko muna guguluhin ang iyong mga nasasakupan. Dagdag pa nito na nandito lang ako para magbantay sa iyo, kaya huwag mo na akong alalahanin.
At pagkatapos bumalik si Mara sa kanyang pinagkakaupuan at malalim na namang nag-iisip. Na makikita ito habang nakatingin sa kanya si Blood Emperor. At seryoso pa nitong sinabi na Grim Reaper. Mara. At lumipat ang eksena sa kabundukang ito. Sinasabi ng isang tao na ito ang pasukan na patungo sa Kunlun Faction. Tumugon ang ating bida, sinabi na ganun daw ba? Habang naglalakad sila, tinanong siya ng isa na Young Master. Maari ko bang malaman ang iyong pangalan? Tumugon ang ating bida na ang pangalan ng taong ito na walang karanasan ay Song Woo-moon. Nagulat ang mga ito at sinabi na Song Woo-moon. Hindi daw ito maari. Napasigaw pa ito sa gulat nang makilala siya na Song Woo-moon. Ang Undefeatable Sword Master. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi sa kwento na Undefeatable Sword Master. Ang pangalan iyon ay ibinigay kay Song Woo-moon matapos ang tuloy-tuloy na tagumpay laban sa nga Dark Horse Martial Sect, ang kahanga-hangang tagumpay sa digmaan laban sa mga Black Bull Gang, at sa huli, pinatay niya ang Color Emperor o Perverted Emperor. Patuloy pa rin na nagugulat ang mga ito at hindi makapaniwala na sinabi pa sa ating bida na ikaw ba talaga si Song Woo-moon, ang Undefeatable Sword Master. Dagdag pa niya na narinig ko na namatay ka sa Heavenly Demon Tomb. Sa kamay ng Heavenly Demon Strength Cult. Malungkot na napasabi ang ating bida sa kanyang isip at sinabi niya na wala akong oras para ipaliwanag ang tungkol sa motsyon ngayon, at hindi ito isang bagay na dapat malaman ng mga pangalawa o pangatlong henerasyon ng mga disipulo ng Kunlun Faction. Sa hindi po nakakaalam mga Lodi, ang motsyon po ay tawa sa mga taga Heavenly Martial Sect. Makikita pa ang kanyang mata, sinsabi sa kanyang isip na tungkol sa pag-iral ng motsyon, ang atrosidad na bagyo ay tagapag-ulat ng motsyon. Tanging ang mga nakatatandang miyembro ng Kunlun Faction ang may kaalaman tungkol sa plano upang sugurin ang atrosidad na bagyo at ilang mga dahilan na may kaugnayan dito. Mas mabuti nang ipaalam ito sa lahat sa araw ng operasyon. At pagkatapos napatingin siya sa gilid at sinabi na totoo na ako ay nasa bingit ng kamatayan matapos mahulog sa bitag ng Heavenly Demon Strength Cult. Pero sa sakripisyo ng aking lolo, nakaligtas ako ng bahagya. Pagkatapos ng matagal na pagpapagaling ng aking mga sugat, ngayon ko lang muling naipakita ang aking sarili. Naiinis ang lalaking ito at sinabi na ano, ang mga masasamang anak ng puta ng Heavenly Demon Strength Cult. Ang mga bastardo ay naging mas masama pa kaysa dati. Dagdag pa nito na noong nakaraan, sinusubukan lang nilang ipasa ang lahat sa pamamagitan ng puwersa, pero hindi sila gumamit ng ganitong mga tricks.
Habang seryoso na nag-iisip ang ating bida at ang lalaki ay patuloy sa panggagalaiti sa galit, sinabi ng ating bida sa kanyang isip na tila inilalagay ko ang sisi sa Heavenly Demon Strength Cult, kaya't ito ay nakakabahala sa akin, pero mas mabuti nang ilagay ito sa ganitong paraan sa ngayon. Kung tutuusin, kahit na sinubukan nilang patayin o alagaan ang junior sister, ang Heavenly Demon Strength Cult ay konektado pa rin sa kaso na may kinalaman sa junior sister. At siya ay napapikit na lang sa tuwing naalala niya ang pangyayaring yon. Tinanong muli siya ng lalaki na kung gayon, bakit ka pupunta sa aming sekta? Tumugon ang ating bida sa kanya na pupunta ako upang makipagkita sa taong tumulong sa akin ng labis noon. Napatingin ito sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na tama. Narinig ko ang isang bulong-bulungan tungkol sa undefeatable swordman na kayang gamitin ang Divine Line Enchanting Steps ng Kunlun Faction. Kaya totoo nga daw pala ito. Napasabi ang ating bida sa kanya na ikinagulat nito na sa totoo lang, mukhang nagmadali tayong makarating dito nang hindi nag-isip ng mabuti. Magandang ideya na magpahinga ng kaunti muna. Napasabi ang lalaki sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, alam niyang ginagawa namin ang lahat upang makahabol sa kanyang bilis. At pagkatapos sinabi nito sa kanya na salamat sa iyong pag-unawa. Makikita ang bundok na ito na sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na magpahinga tayo ng kaunti dito, kaya't lahat, magpahinga. Tumugon ang mga ito na okay po sir. Pagkatapos mabilis siyang umalis habang sinasabi sa kanyang isip na mas mabuti kung makikipag-usap ako sa mga nakatataas habang sila ay nagpapahinga. At nang makarating siya sinabi niya sa isip na ito daw pala ang Kunlun Faction. Makikita ang bahay na ito, kung saan pumasok ang ating bida habang abala ang isang ito na sinasabi sa kanya na isipin mong dumating ka ng sikretong ito na walang anumang nakamamatay na intensyon. Sino ka? Ito ay ang elder ng Kunlun Faction na sinaban. Tumugon ang ating bida na humihingi ako ng tawad sa hindi pagsunod sa wastong pamamaraan para makabisita. Ako ay si Song Wumoon. Lumingon ito at sinabi na Song Wumoon? Kaya't hindi ka pala namatay sa Heavenly Demon Tomb. Nakatingin ito sa ating bida at sinabi na walang ibang batang ginoo na may ganitong katibay na martial arts kundi si Song Wumoon. Walang duda dyan. Tumayo ito at naglakad papalapit sa kanya at sinabi na okay. Ano ang ipinunta mo dito? Tumugon ang ating bida na wala ni isang patak ng kasinungalingan ang lalabas sa aking bibig mula ngayon, kaya umaasa akong maniwala kayo sa akin. Habang pinapaliwanag ng ating bida sa kanya, sinabi sa kwento na ibinunyag ni Song Wumoon ang lahat, mula sa mga nangyari sa lahat ng panahong ito. Ang pag-iral ng Machon at na ang Atrocious Sandstorm ay isang subordinate organization ng Machon. At humiling siya ng tulong ng Kunlun Faction sa pagpigil sa Atrocious Sandstorm.
Nag-iisip ito at napasabi na Mochon. Dagdag pa niya na nakakagulat na may ganitong uri ng organisasyon na umiiral. Sinabi ng ating bida sa kanya na pakiusap maniwala ka sa akin. Tumingin ito sa ating bida at sinabi na tiyak na wala kang dahilan upang magsinungaling at mag-imbento ng isang grupong hindi umiiral. Ngunit totoo na mahirap paniwalaan na may grupong tinatawag na Mochon na hindi ko pa kailanman nakita o narinig. Seryosong sinabi ng ating bida sa kanya na maaaring mahirap paniwalaan, ngunit lahat ito ay katotohanan. Kung iwan natin ang Atrocious Storm at Mochon ng ganito na lamang, isang mas malaking kapahamakan ang mangyayari. Sinabi sa kanya nito na siyempre, ang Atrocious Storm ay nakakaabala, kaya't walang dahilan upang tumanggi na wasakin sila. Ngunit ang makipag-alyansa sa gobyerno ay aabutin ng mahabang panahon. May kinukuha ang ating bida sa kanyang loob ng damit habang sinasabi niya sa kanyang isip na isang sagot na inaasahan ko. Kung ganoon, wala nang ibang paraan kundi ito. At inilabas niya ang isang plaki at sinabi na natanggap ko ito mula kay Sage Jin Won Myung noon. Nagulat itong napasabi na ito daw ay ang Plaki of Kun. Nakatitig ito sa plaki habang sinasabi sa kwento na isa lamang na plaki ng Kun ang umiiral sa Kunlun Faction. Ito ay ibinibigay ng pinakamataas na matanda ng Kunlun Faction sa isang tao na kanyang kinikilala, isang tao na maaaring ituring na kaibigan ng Kunlun Faction. Ito ang tuntunin ng Kunlun Faction na bigyan ng pabor kapalit ng pagbalik ng plaka sa Kunlun Faction ng may hawak nito. Hawak ang plaki, sinasabi niya na isang pabor na iyong hinihingi kasabay ng pagkuha ng plaki ng Kun, hindi ko kayang tanggihan ito. Sinabi ng ating bida sa kanya na bilang karagdagan, may paraan ako para ipaalam sa iyo ang tungkol sa pagkakaroon ng Mochon. Tumugon ito na paano? Sinabi ng ating bida sa kanya na kapag nalaman ng mga tao na dumating ako sa Kunlun Faction, tiyak na magpapalipad ang mga espiyang mula sa Mochon na nakapasok sa Kunlun Faction ng kanilang mga kalapati. Mahuhuli ko ang mga bastards na yon kaagad. Dagdag pa niya na at kapag nangyari yon, kakagat sila sa nakakalason na elixir sa kanilang mga bibig at pipiliing magpakamatay. Ganoon ang paraan ng Mochon. Sinabi nito sa kanya na napakabuti. Kung talagang mangyayari ito ayon sa sinasabi mo. Dagdag pa niya na tutulungan kita. Kahit walang plaki ng Kun. Sinabi ng ating bida na makikita ang labas na salamat. Kaya, bibisitahin kita muli ng opisyal. Mabilis na umalis ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na ang isipin daw niya, na ang plaki ng Kun, na pinangalagaan ko hanggang ngayon ay magiging kapaki-pakinabang sa ganitong paraan. Dagdag pa niya sa isip na Jin Won Myung. Dua. Makikita ko rin sila sa lalong madaling panahon. Kumusta na sila? At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limangput isang kabanata.